So yun, magandang gabi mga idol. Magluluto tayo ngayong dinner ng pechay. I-omelette natin siya. So ito ang ating mga gagamitin is scrambled egg. Diyan yung ating pechay. Nakahiwa-hiwa na siya ng maninipis. And then meron tayong seasoning magic sarap, meron tayong sibuyas, bawang at mantika. Tapos yan, tayong asin. And then welcome nga pala sa ating YouTube channel na My Daily Life TV Vlog. Thank you, thank you, thank you. At umpisahan na natin ang ating pechay omelette. Let's go! So ayun, umpisa na natin. Lagyan na natin ang ating mantika. Then lalagyan na rin natin ang ating bawang at sibuyas. Igisa lang natin siya. Ayan, pag medyo golden brown na, lalagyan na natin ang ating pechay. Isa natin.
Yan, palambutin lang natin siya. Yan, numinipis na. Kaninang marami ay nipis na. Ayan, nagtutubig na siya. Hayaan lang natin siyang magtubig. Lalagyan natin siya ng Magic Sarap. Lagyan natin ng asin. Kunting asin lang kasi may asin na yung ating scrambled egg. Mix lang natin. Hayaan natin siyang maluto. So ayan. Ito na, pwede na natin ilagay ang ating itlog. Yun. So ayan, okay na ang ating omelette.
Lang natin kasi para mabaliktad natin siya. So yan, ready to serve na to. Okay. Sandukin na natin. Yan, ready to serve na siya. Yan. Yan ang ating pechay omelette. Kain na.